And AJ.
Magandang, magandang, magandang gabi, mga banana splitters!
Hello! It's our third time!
Oh my God!
My God!
Oo! And it's so nice to... Basta!
Bess, you're so...
Yes?
Not that much.
Huh? Ano yun? Di mo man lang itinuloy?
Well, the outfit is better. The face is worse.
Kung iniisip mo na napipikon ako sa'yo, hello! Sanayan lang yan.
I love your face.
Promise?
Yeah, look at your nose. Look at mine. Pointed. Look at yours. Disappointed.
Wow na, kung makapagyabang ka sa akin,
Why? I don't know.
pasalamat ka nga na uso ang siyensya, kung hindi, nako. Kamukha talaga kita.
Huy, para naman sinasabi mo sa kanila lahat, nagpagawa ko ng ilong.
Ang haba-haba ng pahinga natin, hindi tayo nakapagtawag ng tawanan, tapos ngayon pagdating dito, gaganyanin mo ko.
Hello?
Pasalamat ka, naging maganda ka na ngayon. Ako nagsakripisyo.
I just want you to know, Chaz, that all of this is natural.
Tawagin mo ako pag Tagalog na.
Halika nga! Halika nga! Hindi ka pa rin marunong mag-Ingles?
Hoy, nag-improve na ako. Ang dami ko kayo pinag-aralan para pag sa susunod na magtapat tayong dalawa, handa ako.
Okay. So I'll say it in English, then you're going to translate it in Tagalog.
Sure.
Okay. First, what do you mean by you're the epitome of stupidity? Hindi mo kasi alam yung ibig sabihin ng epitome.
Hello. Alam ko yung epitome.
Oh, what is epitome?
Epitome, pag ako yung pumito, epitome. Hindi mo alam.
Paano ba ako yung pumito?
Eh di ipito mo, bahala ka sa buhay mo. Huwag mo akong ina... Ako punong-puno na ako sa'yo, ah.
You're so ridiculous.
Sige, magbigay ka pa.
You're so ridiculous.
Oh, ngayon,
Oh, hindi mo kasi alam yung ridiculous.
hoy, alam ko yan.
What is ridiculous?
Yung anak ni Hercules, tanga. Mo akong inaano. Hindi kami masyadong close, pero kilala ko siya. Huwag mo akong inaano.
You're such a disgrace.
Walang iyakan. Tagal na natin magkaibigan. Hanggang ngayon hindi mo pa ako kilala.
Huh?
This Chaz.
Hindi Grace ang pangalan ko. This is Chazz.
All I can say is that you've never changed. You're still that same old you. Me, I live in the States for quite a long time, so I know. Look at you and look at me. You're black and I'm colorful. I'm beauty and you're not. We're like, Disney movies, Beauty and the Beast.
Oo, eh, ano, hindi naman ako nasaktan kasi hindi ko naintindihan. Yan lang ang advantages ko sa'yo.
Okay.
Ikaw, sobrang marunong ka. Bawat sabihin sa'yo, mararamdaman mo. Eh ako, kahit ano sabihin mo, hindi ako apektado.
Sige.
Sige, ano pinagmamayabang mo sa States?
Hello. Dahil naman all of there, you don't have here.
Hoy, lahat dito kompleto sa Pilipinas, kaya nga it's more fun in the Philippines.
Okay. So you're putting me up on a challenge. Okay, let's start.
Isa pa, tatamaan ka na.
Just listen.
Sige!
Alam mo, in fairness pala, pag nagtabi kami, bagay kami para kaming alamat, no?
Ano alamat?
Oo, parang si Malakas at si Mas Malakas.
Eh, nya, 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 nya.
Okay. Again, let's start. Back in America, we have Oprah. Like she's very nice, talking to some celebrities. Wala naman kayo dito, no, no?
Meron kami, kung may Oprah kayo, meron kami Annabelle Rama. Chikadora yun ng mga artista. Pag ikaw, chinika nun, tignan mo. Ano? Naubusan ka, no?
No. Like, we have Tom Cruise and Katie Holmes together. They are known as Tomcat.
Tom and Jerry lang yan.
Back there, the famous dog we have, like Scooby-Doo.
Yak! Sa amin sosyal si Kabang. Hello? Yung Scooby-Doo mo, nakapunta ng Pilipinas? Yung Kabang namin, nakapunta ng Amerika. Huwag kang parang ano ah, pag ikaw tignan mo, binangas ko yung uso mo, Kabang yan.
Wait! Back in America, we have Ellen DeGeneres.
Charice Pempengco.
But, you know, guys, to tell you honestly, my friend over here, she's so beautiful, no?
Kanina, makapanlait ka ngayon, beautiful na. Pinag-e-etchos mo ko.
Maganda ka naman.
Maganda ako kasi maganda, maraming maganda sa akin. Maganda ang boses ko.
Oo, maganda. Ito ah, maganda ang mata mo, maganda ang ilong mo, maganda ang bibig mo, maganda ang kilay mo, maganda ang buhok mo, pero nung pinagsama-sama, ang gulo.
Eh, wala ka palang kasense ng ano eh. Wala kang sense of art eh. Ang tawag dyan, abstract. Huwag kang parang ano.
Tapos, tingnan mo pa yung katawan mo.
O ano.
Taray, oh.
Sex bomb.
Sex bomb. Bouncer ka dito, no? Ay, ganyan ka, ganun ka, dali. Tapos lapit ka ng konti. Oh, wala kayo naalalang pelikula?
<laughs> Sino yan?
O, ganun. Dahan-dahan. Oh, Piranha 3D. Okay, sandali. Marami tayong mga naggagwapuhang kalalakihan dito. Ganto.
Marami rin mga nagagandahan pero meron din mangilang-ngilang pangit. Gusto niyo magturo ako?
Sige nga, magtaro ka ng pangit.
Ayoko, mahirap ituro ang sarili.
Pero ang totoo niyan, eto Besa, ang totoo niya na, alam niyo po ba na si Chazz over here, eh, binigyan po siya dati ng commercial. Ito po yung commercial na tinatawag na Gandang Ay Uy.
Ayusin mo na yan ha. Ako punong-puno na ha. Nag-iinit na ulo ko. Baka idamay ko pamilya mo.
Tawag namin sa kanila, mga babaeng ay uy, ay ang ganda. Uy, naniniwala. <laughs>
Kahit ano sabihin mo, wala ka pa rin talent.
Uy, ay
Kagaya ng dati, wala na nagbago sa'yo.
Hoy, may talent ako, no? Palibhasa kasi sa'yo, ikaw na lang ang ikaw nagpapakita. Sino yung ginaya mo noon?
Si Lani, madami. Lani, Jessa.
Yun lang naman pala kaya mong gayahin. Ako, ang dami-dami kong kayang gayahin divas. Di mo lang talaga pinapadinig sa kanilang lahat.
Kagaya ninyo.
Queen of Soul, Jaya.
Sige nga.
Oh, introduce mo ako na maganda.
AJ.
Introduce mo yung gagawin ko, yung kaboses ko.
Ano ba? Ano bang gusto mo introduce? Yung ano, yung ganado? Ano ba?
Yung ganado, tapos introduce mo ako as si Jaya. Dali.
Ladies and gentlemen.
Huwag naman masyadong...
Sabi mo ganado.
Yung medyo lang.
Ladies and gentlemen. AJ, ladies and gentlemen.
EDD1, EDD1. Size 10 black gamusa.
Ah, nilalabanan mo ako sa ganyan, ah. Kuya, pakiulit nga yan. Ulit. Buendia Station, mag-ingat sa mandurukot. One more.
Paging the mother of a lost boy, paging the mother of a lost boy. The lost boy is now a girl. Third floor.
Paging the mother of the lost boy, paging the mother of the lost boy, the boy is now a dog.
Isa pa, isa pa. Kala mo hindi, may mga panlaban ako sa'yo dyan. Buksan mo yung pintuan, may tao! Ngeta ka. Third floor.
Tayuman Station, nakababa na po ang mandurukot.
Safe na kayo. Thank you so much, ladies and gentlemen.
Maraming maraming salamat po!
AJ Tamiza.
Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat, Banana Split. Love you guys!
Keep on watching Banana Night.
Yes!
Just do it!
Thank you!